Hi guys! And for today's video, um, tatanungin natin si Clark kung anong video natin today. So, Clark,
Ah,
anong ano natin ngayon?
ah, ulam.
Okay, so guys, ikukwento ni Clark kung anong ginawa and um, actually, ang video natin today is ikukwento ni Clark kung anong ulam niya for tonight. So, so Clark, come here.
Ano?
Ayan, so anong video mo ngayon?
Ah, is ulam.
Saan ka? Ah, okay. So, ulam daw. So, bago ka, bago yung ulam, ah, anong ginawa mo? Saan ka galing?
Nasa ba, nasa palengke.
Ayun. So, pumunta siya ng palengke. So, anong ginawa mo sa palengke?
Nagbili ng ulam.
Ayun, bumili siya ng ulam. So, ipapakita ni Clark kung ano yung ulam na binili niya sa palengke. So, ano binili mo? Sige na.
Isda.
Isda.
Pati gulay.
O, asan na? Asan na? Pakita mo. Ayan. So, anong, gul-, anong, ano binili mo?
Ito.
Anong tawag dyan?
Lemon.
Lemongrass. <laughs> Tapos yung isa, ano yung hawak mo?
Ito.
Anong tawag dyan?
Gulay.
<laughs> Gulay. Ano pa yung gulay na binili mo dyan?
Vegetable.
Vegetable. So, ano yung vegetable dyan? Yan, ano yan?
Ah, hindi ko alam.
<laughs> Yan ay luya.
Yula.
O, sige, ano pa?
Yula. Kamat, sibuyas.
Sibuyas. Ayan, ano pa?
Ano saan na yun?
Ayan, ano tawag dyan?
Magic sarap.
O, sige, ano pa?
Kamatis.
Ayun, kamatis. Tapos,
Eh, hindi ko na nakikita.
ano pa?
Hindi ko nakikita. Ay, alin. Ayun! Sibuyas. Ay.
Asan? <laughs> Asan na sibuyas mo? Ayun, so hahaluan mo ng sibuyas. Tapos ano pa?
Ah.
Ito pa, oh.
Uh, gugay.
Gu-, ah, anong tawag? Ano pa yan? Anong, gu-, ano, ito, ito, ano yan?
Gulay.
Ito.
Gulay.
Ito, ano to?
Gulay.
Ito nga, oh. Hawakan mo. Pakita mo sa video. Yan. Anong tawag dyan?
Gulay.
Anong gulay?
Vegetables.
<laughs> Vegetables. Ano nga ang vegetables?
Vegetables.
<laughs> Nabulol na.
<laughs>
Sige. Ano tawag dyan? Yan ay malunggay.
Ay, malunggay, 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 mal...
Ayan. So, so ano yung pinaka-main na ulam mo talaga ngayon?
Isda de.
Ayun. So, is <laughs> very good. So, ibig sabihin, doon sa mga pinakita mong vegetables, mga ingredients na binili natin sa market ay Ang lulutuin mo ay ano?
Masasarap.
Ah, masasarap daw yung lulutuin niya. So, anong gulay, anong, anong ulam yung lulutuin natin ngayon?
Isda.
Oh, isda. Okay. So, ang lulutuin ni Clark ngayon ay magsabaw tayo ng...
Isda.
Okay, ng isda. So, kamusta ang pagbili mo doon sa palengke?
Ah,
Di ba namili ka nitong gulay sa palengke? Anong, anong experience mo doon?
experience.
Oo. Ayusin mo, upo ng maayos. Ano experience mo doon sa palengke? Ano yung mga pinamili mo? Mura ba o mahal?
Ah, mahal.
<laughs> Mahal na daw talaga yung mga bilihin sa palengke ngayon. <laughs> Namamahalan, pati yung bata, namamahalan na talaga. Okay, sige, sige. So, nakapag-decide, bakit, ayan, sige, ang binili kasi ni Clark ay sabaw na isda na fish. So, bakit yan yung gusto mong ulamin ngayon?
Para matuto, masulat.
Para?
Matuto magsulat.
Ah, kaya pala daw gulay at saka fish para matuto daw magsulat at saka, saka,
Isda.
saka ano pa, magsulat at saka, ah, ibig sabihin kumain ka ng gulay para matuto magsulat saka magbasa.
Magbasa-basa. Hmm.
Aba, ang galing ah. <laughs> Ayan. So, ang lulutuin namin ni Clark dahil ngayon po ay gabi, ay magsasabaw po tayo ng...
Ah, isda.
Okay, isda. So, gusto niya yung sabaw daw po ng isda, tapos haluan po ng mga vegetables para matuto daw siyang magsulat saka magbasa. <laughs> Very good ah. <laughs> Oh, ayan. So, yun yung, yun yung video namin tonight. So, guys, sa mga bago pa po sa video namin ni Clark, please subscribe po ng ating channel and like po ng mga video para updated tayo sa mga bagong video. So, this is our video for today, guys. Thank you for watching. Sana po nag-enjoy and thank you po sa support. See you po on our next video. Bye-bye!
Baby! Baby!